Ayan, naghahanap ng pagkain yung aking mga anak dito. Ayan, tayo mabibili kasi ng pagkain. Ito palang Bolinao.
Hey, mic test. Check.
Sa gabi.
Hey, mic test.
Laki ng binago ng Bolinao. Nung unang punta ko dito, hindi ganito rito.
Check. Hey, mic
Walang coastal. Pero ngayon, kita nyo ang, pag ang pagbabago. Napakalaki ng pagbabago.
test. Hey, check.
Pagdating sa gabi pala, talaga palang pasyalan to ng mga tao pagdating sa gabi. Ayan. Kita natin yung aking mga anak at bumibili kung anong bibili nila. Tingnan natin.
Hey, check. Hey, mic test, test.
Ganap sila ng kung anong nabibili nila eh. Uy.
Mic test, test. Hey, check.
Alam mo, mga turista yung mga anak ko.
Mic test, test.
Oh.
Hey, check, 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 check. Hey, mic test, hey, check, check.
Ayan oh. Oh.
Mic test.
Wala, pili pa. Ayan, pili pa mga anak, pili pa. Ayan oh.
Pili kasi lilibre tayo ni Kagulong.
<laughs> Lilibre daw, makaalis na nga dito. Ayan. Talagang pasyalan pala talaga ng tao dito. At yung pinakang plaza, silipin natin. Iwanan natin yung mga anak ko dito. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Ayan. Uy, may nagkakagulo dun, oh. May nagkakagulo. Yung mga ano, sale siguro yun, oh. Oh, mga tsinilas. Mga tsinilas pala yung pinagkakaguluhan dun. Ah, sari-sari pagkain ang nandito. Puro mga street foods. Ayan. Ah, kita nyo mga kagulong. Ito pala rito sa gabi. Talagang uh, pasyalan ng mga tao.
Check, check, check. Check.
Ayan.
Check.
At ito pinaka ano nila, Coastal. Coastal Plaza. Ayan. Pala rito.
Check, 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 check.
Check, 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 check. Ayan oh.
Check, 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 check.
Siguro may ano ngayon dito, may event yata ngayon. Kasi ang alam ko, piyesta rito bukas. Yan, yan po ang Coastal Plaza. Coastal Park. Iba yung nandito, at saka iba yung nandun sa dulo. Yan. Ayan. Coastal Park dito sa may Bolinao, Pangasinan. Ayan mga kagulong, dito yan sa may Bolinao, Pangasinan.